Ah, magbabay ka na doon kay Tito Evo.
Bye-bye!
Dali, punta ka doon. Punta mo doon. Punta doon. Oh.
Bye-bye.
So,
Oh, you buy Jollibee ha. Jollibee kayo ha.
magkano yung binigay? five hundred? <laughs>
Ano yan?
Bye-bye!
Bye.
Bye-bye. Go na?
Last trip is out.
Ah, may alas diyes pa.
Bukas na yan.
Bye!
O, tara na, Daddy. Iwanan na natin yung dalawa.
<laughs>
Iwanan na natin yung dalawa. Bye!
Bye!
Bye, Wangko! Daddy, sabi mo, bye, Wangko! Ingat kayo!
Bye, Wangko!
Kami na mag kami na magsasabi sa mama at papa mo na umalis ka na.
<laughs> Going to
Bye-bye!
airport. <laughs> N A I A one, two, three, four. <laughs> Sakay na, Pino! Sakay na! Ha? Ha?
Malan mag-a-abroad.
Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye na dito, Ibo.
Bye-bye, Tito Ibo!
Let's go na, Wangko. Let's go na! <laughs>
Tara, iwanin niya natin si Franco.
Tuloy mo na natin si Franco.
Basic, basic.
Saan tayo kakain? Wangko. Let's go na. Oh, hindi ka kasama? Magja-Jollibee kami.
Mami, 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 kanina di ba tumatakbo sa ano, dahil ay, nagulat ako.
Oh. Bye.
Tapos yung
<laughs> <laughs> Be, may pusa oh. Dito na tayo.
Dito na kami. Dito kami. Picture mo kami.
Hmm, sige.
Picture.
Okay. One, two, three.
Sit down.
Picture. Wait lang. Wangko, smile. One.
Ayos din.
Smile na. One, two, three. Smile. Ayun na, smile. <laughs> Ikaw, ano sabihin mo, Tito Evo?
Ibo, andito na kami sa McDo. Thank you. Tito Ibo, bye-bye.
Bye-bye.
See you next.
Sabihin mo, in, eh, si Mami nag-order pa. See you next, see you next year.
Year, Tito Ibo.
Oh, ingat, ingat ka sa biyahe.
Ingat po.
Ingat po sa biyahe.
Bye.
Bye. Ay, smile ulit. Smile. Ayan o, smile. Ayan o. Smile. <laughs> Si Bobby, smile.
Nine years.
Si Mami nag-order pa oh. Samahan mo doon, dali. Samahan mo.
Adi.
Samahan mo doon si Mami. Wait lang, nag... Ah, samahan mo mag- mag-order. Ayan. Ah, sige. Anong na-order? Dito si Mami oh. May alak ba dyan? <laughs> Walang alak? Ha?
Alam-alam.
<laughs> Video yan. Sabihin mo kay Tito Evo. Tito Evo.
Ah, ingat po ikaw.
Ingat po ikaw. Thank you po sa thank you po sa McDo. Nandito kami sa McDo sa S L E X. Thank you. Ingat ikaw.
Ingat po ikaw. May mine burger?
Yeah. That's not a burger.
Ba't may dalawang rice?
Come on. Go. Ano sabihin mo kay Tito Evo?
Tito Evo, salamat po sa McDo. Good luck.
Good luck. Paalam.
Paalam.
<laughs>
Bawal magjowa.
Are you full, Wangko? Hoy, Wangko. Si Mami magsi-C R, oh. Si C R tayo, sama mo. One, two, three, smile. Taran! <laughs> Magsi-C R si Mami. Sama ka dun. Dali.